Hello guys! So syempre kapag nandito ako sa London, hindi ko pinapalampas na hindi kumain dito sa Jollibee! Syempre tatak Pinoy yan at nakakamiss talaga, kaya kakain tayo dyan. So samahan niyo po ako, tara! So ito na yung Jollibee and pasok na tayo. Ayan guys, umorder na ako dito sa may Jollibee. Um, last time na pumunta ako dito sa London, kumain din ako sa Jollibee, pero yung Jollibee na yon doon sa may Leicester Square. Ito ang branch na to sa Earl's Court. Yung Earl's Court dito, dito maraming Pinoy talaga. Kaya makikita mo yung mga kumakain dito, halos lahat mga Pinoy. And then pag lumabas ka, marami ring mga tindahang Pinoy dito. So, yung in-order ko ay syempre ang famous na Chicken Joy. Tapos, umorder din ako ng spaghetti, Jolly Spaghetti, ayan. And, uh, tsaka peach mango pie. Tapos, syempre, hindi to, <laughs> hindi to dinner kung walang kanin. <laughs> So, umorder tayo ng kanin. So, ayan, kakain na po ako and tikman natin kung ano yung lasa nila dito. So, una natin tikman itong spaghetti, Jolly Spaghetti nila dito. Ah, grabe, nakakagutom, nakakapaglaway, nakakamiss. Alam mo yung amoy ng Pilipinas? Talaga. Mm. Masarap siya. Pero hindi siya kas- kasing lasa nung sa Pilipinas. Medyo maasim-asim to. Kasi di ba yung Jolly Spaghetti natin, medyo matamis. Dito medyo para siyang maasim. Pero okay naman na siya. I mean, iba yung lasa niya compared sa Pilipinas. Pero masarap naman siya. So, yan. Ito na yung Jolly Spaghetti. Tapos next natin itong chicken. So, ito naman, chicken yung kakainin natin. Chicken wings yung binigay sa akin, which is okay lang kasi favorite part ko naman to. So, sausaw natin sa gravy. Ito yung pinakang masarap na gravy. Actually, masarap talaga gravy ng Jollibee. Mm. Mm. Sarap. Masarap. Hindi siya, hindi siya kompletong walang rice. Promise, ang sarap ng Jollibee. Ah, grabe. Medyo may kamahalan lang to. Parang total na gastos namin is parang nasa one thousand five hundred ito lahat. Pero kasi mahal din talaga dito sa U K, dito sa London. Kaya tama lang yung presyo niya. And ayan, kakainin na namin. Mamaya tikman natin tong peach mango pie. So ayan guys, naubos na namin yung spaghetti at saka yung chicken and sobrang sarap niya. Pero alam nyo, napansin ko lang, iba yung lasa pa rin talaga sa Pilipinas. Parang mas may umami o parang mas maraming betchin siguro <laughs> pag sa Pilipinas. <laughs> So ngayon titikman naman natin tong peach mango pie. Um, sabi nung friend ko na taga dito sa London, yung mga lokal daw dito, yung mga Briton, paborito daw nitong peach mango pie kasi masarap daw sa kanila to. So, tingnan natin.
Surely there's other ways to be have fun though. It would also be it would be a bit stress.
Mm. Fairness, kadalasan niya yung sa Pilipinas, walang M M. Masarap siya. Mm. Masarap. Sulit to, masarap talaga siya. Ayan guys, tapos na akong kumain ng Jollibee and super sarap ng dinner ko ngayon. Na-miss ko talaga ang Pilipinas. Pero alam nyo, mas masarap talaga yung Jollibee sa Pilipinas. Pero kung nandito kayo sa London at wala na ibang choice, sulit na rin talaga to. Parang Pilipinas na rin. <clears throat> Tapos alam nyo guys, napansin ko, hindi lang mga Pinoy yung mga kumakain doon. Marami ding mga parang iba't ibang lahi na kumakain doon. So ibig sabihin, nagugustuhan din nila yung mga produktong Pinoy. So nakaka-proud and ayan, babalik na muna ako ng hotel ko. And thank you sa pagsama sa akin. Bye-bye!